Alam niyo ba, mga kaibigan, na kung si Digong sana ay nakapag-apply ng ibang solusyon doon sa problema niya, doon sa nakikita niyang problema sa drug sa Pilipinas, hindi sana magkakaroon siya ng kaso ngayon sa ICC. Hindi siya tatawaging nag-commit ng mass murder, ng mga crimes against humanity. Walang EJK, walang mga salvage, walang pagdanak ng dugo, mga kaibigan. Kung nai-apply sana niya itong solusyon na ito, hindi niya na kailangang murahin yung mga leader sa ibang bansa, ha? At hindi na siya kailangang punahin ng mga human rights groups, ha? Wala na, walang mangyayaring punahan. Kung nai-apply niya sana ito, mga kaibigan, masaya sana siyang nabubuhay dito sa atin, di ba? Maligaya sana siyang, alam mo yun, na tatanda. Nangyari nga ito, mga kaibigan, nangyari ito kasi naging dalawa yung approach eh. Naging dalawa yung approach ng pagtotokhang sa tao, mga kaibigan. Di ba? Kaya ito, panoorin natin yung video at napakaganda po ng sinabi dito ni Colonel.
Sa Davao daw, binibigyan ng pagkakataon para ma-rehabilitate ka muna.
Oo.
Hindi ka agad diretso kulungan, hindi ka agad diretsong may kaso.
Oo.
Naniniwala ka ba that there is a two-pronged approach here when it comes to the war on drugs of the Duterte administration?
Yes. Yes, as a matter of fact, I always believe that the drug problem, we should look at the drug problem not only as a mere law enforcement problem, but as a public health problem.
Ayun, oh, 'di ba mga kaibigan, yan yung sinasabi ko nga malimit na ang drug problem, yan ay health problem din at mas malaki pa nga ang cover ng health problem, mga kaibigan eh, kaysa doon sa ano, sa police problem yan.
Marami, yung nagagamot kasi ito eh. As a drug addict, naging drug dependent ka, nagagamot yan eh.
Yes.
In fact, in the rehabilitation center, it only takes 3, 6 months para ma-detox ka, para gumaling ka. Before
But then as you heal yourself, the environment in which you belonged to before should also be healed.
As a matter of fact, in the program of rehabilitation, your immediate family, your next of kin should be involved in your rehabilitation. Because without their involvement, even if you had been detoxified and came out of the rehabilitation center, babalik ka pa rin dun eh. Babalik ka pa rin dun sa hawla.
Yes.
During the Vietnam War, a large percentage of the U.S. military in Vietnam were actually into drug addiction. And the U.S. government were very much afraid at that
Oo, kasi yung mga mismong US government kasi ang nagbigay ng mga ano, mga meths doon <laughs> sa mga Vietnam soldiers noon para alam mo yun, laging gising, <laughs> laging aktibo sila. <laughs>
time. When these military people Goes back to the United States, they were afraid that a lot of addict will go to the US, will be in the mainland US.
Mm.
But to their surprise, you know what? When they return to the United States, wala na sa kanilang naging addict eh. You know why?
Hmm.
Because nawala na sila dun sa hawla ng boredom, yung fear, in the combat zone, in the being in the front line, nawala lahat yun eh.
Boredom. Hmm.
So I always believe also na sa atin, while we are going very hard against these big-time drug pushers, we must also look into these victims of illegal drugs. Yung nagiging addict lang. Kasi maraming factor kung bakit
Ayun, oh, kita niyo mga kaibigan na yung naging addict lang, hindi naman talaga kriminal, 'di ba? Ibang-iba talaga yung mga <laughs> ano, eh, iba yung pagkakaiba, malaki, 'di ba? Hindi yung katulad nung kriminal talaga na talagang naglalako at doon sa naging addict lang, magkaiba yung maraming factors. So, pakinggan natin.
ka nalululong or nagiging biktima ng illegal drugs eh. For all we know, baka yung tao na to, hindi nga siya pinapansin sa loob ng bahay nila.
Hmm.
Ni hindi nga, napakalaki pala ng deep-seated emotional burden sa kanya na ang naging outlet lang niya o ang nagkaroon siya ng pagkakataon na maging makasalamuha nila, eh yung mga nasa drugs na to.
Hmm.
At doon siya nakakita ng comfort. So, yun yung hawla na yun eh.
Mm.
We have to destroy and get rid of that cage. Eh, paano natin magagawa yon? By coming up with a very good rehabilitation program. Kung
Rehabilitation program, oh. Ito sana talaga nagawa ni Digong mga kaibigan, 'di ba? Wala sana ngayon siyang problema, hindi siya makakaranas, hindi siya alam mo yun? Kahit isang kaso mga kaibigan, wala siyang dadanasin, 'di ba? Wala, lahat ng Pilipino solid sa kanya.
maaari nga, lahat ng region natin, lagyan natin ng drug rehabilitation
Wala ba?
Hmm.
centers eh. Ngayon po kasi, when I was in PDEA, napaka limited ang access natin sa drugs. And not only limited, but the stigma was there.
Mm.
Nandoon yung stigma eh. When I was taking up my Command and General Staff course, just recently, just last year, it was actually my thesis kung paano i-address yung drug problem. But I focused only on the military. On the military. Na nakita ko rin doon based on my thesis na we really need to address the drug problem not only as a mere law enforcement problem but as a public health problem.
Ayun, oh, kita niyo mga kaibigan, public health problem kasi. Meron kasing nakakagamit nga lang niyan, alam mo yun, merong nangyaring problema. Merong financial, 'di ba? Yun nga, sabi niya kanina, emotional, oh, merong sa trabaho, 'di ba?
Ah, madami talaga, madaming factors yan, mga kaibigan, at hindi yan na sabihin natin na nasusolusyonan na papatayin mo yung tao. Yung nagpapairita sa tao, mga kaibigan, yung nasa likod ng isip niya na hindi siya tinatantanan ng tinotorment siya nung problema na yun. Doon ngayon nakakapasok yung pagtakas niya nga doon sa problemang nagpapairita sa kanyang isip, nagpapairita sa kanyang buhay. Gusto niyang mawala yun. Gustong mawala ng naging drug addict yun, ha. Halimbawa, kahirapan. Ha, yung kahirapan ng buhay, hindi siya makakuha ng magandang trabaho. Ha, ang trabaho lang niya, isang kahig, isang tukaw, hindi siya makaipon ng pera, kinabukasan trabaho siya, gagamitin din agad yung pera, wala na naman siyang pera, o di kakayod na naman siya. Yun yung tormentors, yun yung nagpapahirap, mga kaibigan, sa addict. Yung pamumuhay nila halimbawa sa squatter. Oh, iniisip niya 'pag nakatingin siya doon sa maduming lugar, namomroblema siya, iniisip niya, "O papaano ko matatakasan 'tong mabahong lugar na 'to? Gusto kong makatakas, gusto kong pumikit, gusto kong mawala sa sarili, gusto kong lumipad, oh, gusto kong wala akong nararamdamang mga sakit sa katawan." Yan ang nararanasan ng adik, mga kaibigan, 'di ba? Tinatakasan nga niya yung problema. Ngayon, kung halimbawa merong support doon sa mga adik na grupong magpapasaya sa kanya, ha, ibabalik yung positibong pananaw, 'di ba? Yung positibong mga gawain. Hindi gagamit, mga kaibigan, maniwala kayo sa akin, hindi gagamit ng ganyang illegal drugs. Hindi niya sisirain yung sarili niya, wala siyang pupuksain na kahit ano sa paligid niya. Hindi siya mamemerwisyo ng tao, mga kaibigan. Pag na-realize niya na dapat positibo pala lagi ang pagtingin sa lahat. Pag naging negatibo kasi siya, diyan na nga pumapasok yung iba't ibang bibisyuhin niya eh. 'Di ba? Hahanap siya nung magtatanggal nung yung ang magtatanggal nung nagpapairita sa kanya. Yung nagpapagulo ng isip niya. Yun kasi, mga kaibigan eh. Yun ang talagang numero unong root causes niyan. 'Di ba? Pagka natutong, alam mo yun, pagka may namomroblema, oh, ano ang kanyang sinusolusyon? Sa alak, 'di ba? Para matakasan niya yung problema. Oh, pag nalasing siya, itutulog na lang niya kinabukasan. <laughs> Oh, parang tanggal na, mga kaibigan, 'di ba?
Sa Davao daw, binibigyan ng
So, ganyan, mga kaibigan, ang pagtrato sana, hindi na.
Hindi na, wala nang kasu-kasuhan, wala nang DDS, walang BBM sana kung nangyari ito, mga kaibigan.
Problem.
Okay.
Ito mga kaibigan, ha, ito rin yung pagkakamali rin talaga ni Digong eh. Alam mo yon, yung dahil nga doon sa war on drugs niya, napatanggal niya si Justice Sereno, di ba? Napakapangit tingnan mga kaibigan, halatang halata mo yung motibo talaga niya eh. Dito kasi nagkakaroon na ng pagdinig sa war on drugs si Justice Sereno. Nagkakaroon na siya, siya yung Chief Justice noon. Pakinggan po natin. Ito yung konting video lang mga kaibigan, ha, maigsi lang. Makikinig lang natin na si Justice Sereno, siya yung Chief Justice dito.
Thank you. May I just request the Counsel for the Public Respondents and the invited resource persons to please take their seats while I give certain instructions to Counsel for Petitioners. Thank you so gently that it's all right. You had already been informed by Attorney Anama that you will be, the continuation of the interpellations for this session will be for you.
Ito mga kaibigan, ito yung simula nga nung ano eh, nung oral arguments against dun sa mga nangyari nga pang-aabuso dun sa war on drugs ni Digong. Ang ginawa nga ni Digong dito mga kaibigan, 2017 to, nung sinisimulan ni Justice Sereno. 2018 ng buwan ng Mayo, natanggal si Justice Sereno as Chief Justice. So ito yung napakasama din talaga mga kaibigan eh. Alam mo yun? Yung nagtanggal siya ng Chief Justice, di ba? Halatang halata mong politika talaga mga kaibigan. Wala na siyang ano eh, wala na siyang anong tawag dito? Maisip na paraan eh. Di ba? Kailangan gusto ni Digong talaga ituloy yung patayan eh. Kung naging malinaw nga lang talaga ang isip niya, hindi siya makakapagtanggal ng Chief Justice, di ba? Walang mangyayari ng mga kasuhan, wala siya sa ICC, di ba? Solido at malamang mga kaibigan, si VP Sara ay presidente sa 2028. Di ba? Presidente si VP Sara sa 2028. Kung talaga nga naging smooth nga lang talaga yung alam mo yun, yung kalyeng tinatahak natin. <laughs> Hindi naging smooth eh. Kasi nga alam mo yun, may mga nagreklamo. Ito naman mga congressman, eh siguro talaga ramdam din nila na mayroong panawagan sa kanila na wag na natin bigyan ng pagkakataon ng mga Duterte na bumalik. At malaki yung nagawang pagpatay, di ba? Maraming naging, alam mo yun, nakakaawang experience ang mga tao sa panahon ni Duterte. Yan lang mga kaibigan at ipinaliwanag ko lang na sana talaga, alam mo yun, sayang yung pagkakataon na hindi nga nangyari ito na rehabilitation sana ang naipatupad ni Digong. Hindi sana tayo ganitong watak-watak, di ba? Hindi sana ngayon tayo away-away, di ba? Walang nangyayaring, alam mo yun, fake news, di ba? Si Sara sana presidente natin sa 2028, ha? Walang awayan, magkakaroon ng magandang transition. Oh. Nangyari nga ito mga kaibigan. Ito siguro talaga, siguro tadhana ng Pilipinas. <laughs> Tadhana natin na tayo ay magkaroon ng kaguluhan once in our <laughs> Philippines life. Oh. Di ba? Pero may ano pa naman, may pag-asa pa naman, di ba? At kung kailangan nga mabigyan ng justice si Digong, ay di bigyan ng justice, pati yung mga naapektuhan, madami yan. <laughs> Di ba? So, libo-libo. Oh, kung babayaran ni Digong, ay di magbayad siya. Di ba? Kaya, ito pang aabangan natin, malamang si Digong ay hindi na makakabalik mga kaibigan. Hindi na siya makakabalik at hintay-hintayin natin na baka si Sara at ang mga kapatid niya ay bumili na ng bahay sa Netherlands mga kaibigan. <laughs> Malamang bumili na sila ng bahay doon, ng bahay bakasyonan. At kayang-kaya naman nila yon, madami silang pera. So hanggang dito lang mga kaibigan at kailangan lang natin, alam mo yon, yung pagkakataon nga na nasayang. Di ba? Wala sanang away-awayan. Oh, wala sanang mga gulo-gulo, demandahan, walang mga nag-iyakan sa kalyeng mga bata, matanda. Di ba? Wala ngang buhay na nasayang. So hanggang dito lang mga kaibigan at sa susunod po ulit at ating, alam mo yon, kailangan lang kasi talaga natin bigyan ng ebidensya. Ayaw ko naman ng dakdak lang ng dakdak ako dito. Siyempre may konting background, di ba? So maraming salamat sa inyong panonood mga kaibigan at ito shinare ko lang sa inyo na nanghihinayang ako, di ba? Sa nangyari kay Digong. Sayang yung kanyang persona kasi talagang panghatak sa tao yun. Salamat mga kaibigan. Magandang gabi po. God bless po sa inyo.